Isang napakabisa at napakalakas na paraan upang kapitan ng swerte. At gamit ang iyong pangalan, uh, pula na kandila at ang tubig, ito po'y magdala po sa iyo ng katuparan sa iyong mga pangarap. At ito po'y magkakaroon ka dito ng unexpected na pera na hindi niyo po inaasahan na matanggap mo. At hindi lamang po maliit na halaga, ito po'y mag-attract po ito ng sobrang laki ng halaga ng pera. Kung ikaw ay isang mananaya, itry niyo po itong gawin. At guys, kung gusto mong malaman, panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo po. Paggawa nito guys, magulat po kayo sa result nito. Ang importante, naniniwala ka sa gagawin mo na ito po'y magdala sa iyo ng katuparan sa iyong mga kahilingan. So ngayon po guys, uh, humarap ka sa silangan kung ma-ready mo na ang lahat. So ito po ang mga dapat nating ihanda. Uh, ito pong kandila na pula. And then, kung wala kayong pula, pwede puti. Okay? And then, tubig sa baso. And then, asin. And then, ballpen at saka papel. Ayan, ulitin ko po, gawin ito ngayong full moon. Pagising mo sa umaga guys, pwede mo na agad itong gawin. Kung hindi mo mahabol, mamayang gabi pwede mo itong gawin. Uh, salubungin mo yung buwan. So yan, ang una mong gagawin, sindihan mo muna yung kandila mo. Ito yung kandila mo, so sindihan mo, ilagay mo lang dyan sa harap. Okay? And then, ang next na gagawin niyo po guys, uh, dito po sa papel na ito, isulat po ninyo ang iyong pangalan. Walong beses mo isulat ang iyong pangalan guys. Alam niyo po kung bakit. Ang eight kasi ay ito po ay uh, magdala ito ng malaking swerte sa inyo at unlimited po. So yan, eight times mo siyang isulat. Sa pagsulat ng iyong pangalan, kailangan magkakaroon po kayo ng focus. Ayan guys, sample lamang po. Uh, basta eight, uh, walong beses mo po isulat ang iyong pangalan. And then pagkatapos mong nasulat ang iyong pangalan guys, ayan, lagyan mo siya ng asin sa gitna. Ayan, lagyan mo ng asin sa gitna ang iyong pong pangalan. Then tupiin mo siya ng pagganyan. Ganyan po. And then, pagkatapos, ilagay dito sa tubig. Ayan. And then, um, next na gagawin ninyo po, magdagdag po kayo ng asin. Ayan. Dito po sa tubig. Lagyan po ninyo ng asin. Ganyan po. So, ngayon guys, ito na, ay ready to use na po siya. So, ang next na gagawin ninyo po guys, di ba po nakasindi po yung kandila. Uh, ang gagawin po ninyo, painitan ito ng kandila dito.
Um, ayan, pagkatapos mo na painitan ng kandila, ay pikit mo na yung mata mo guys, and then magdasal ka ng taimtim. Hilingin mo po na sa pamamagitan sa iyo pong pangalan ay kakapitan kayo ng swerte. At ito na po ang umpisa guys na magbukas ang swerte na para po sa inyo. Guys, uh, ang paggamit po nito guys, kailangan one hundred percent yung paniniwala mo dito. Okay po. So ngayon, pagkatapos mo nang nag-wish dito, ang gagawin ninyo po, ilagay ito guys doon sa area ng iyong bahay, sa may bintana po, na ito po ay matamaan po ng uh, sikat ng araw. Kung may pagkakataon ka na may lugar sa iyong bahay na matamaan ng sikat ng araw. Pero guys, kung wala po, kung wala kayong lugar or in area ng iyong bahay na uh, pwedeng matamaan ng sikat ng araw, ang gagawin ninyo po dito guys, ilagay lamang dyan sa iyong altar. Ito po, makakatulong po ito sa inyo upang mag-attract ng swerte. At kung wala po kayong altar guys, pwede niyong ilagay po sa inyong kwarto kung saan po kayo natutulog. Okay po. And then, ito po guys ay i-overnight mo po ito. Kung halimbawa umaga mo ito ginawa, so pagka next na morning mo, kunin mo na ito. Ang gagawin ninyo po dito guys sa tubig na ito, kumuha po kayo ng konti. Ayan, konti po. And then, ito po guys, ipang hilamos po na paganyan po. Ayan. Swerte-swerte sa akin ay kakapit. Ayan. Ayan, kumuha ka ng konti, konti, konti. And then, every morning mo po gawin ito. Kumuha ka ng tubig na naman na maliit ito, amount ito. And then, ganun pa din. Ipunas mo sa iyong mga mukha, mga ulo, mga braso. At ganun din ang mantra. Swerte, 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 swerte sa akin ay kakapit. Swerte, swerte sa akin ay kakapit. Ayan. Uh, gawin mo po yung pag, ano guys, pagbabasa ng iyong mukha sa loob po ng walong araw. And then, pagkatapos guys, pag may natira pa dito, ang papel na ito guys, kunin mo po ito. Pwede mo, kung hindi pa siya ma maduro guys, pwede mo yung patuyuin sa init ng araw. And pag natuyo na yung papel, ilagay mo po sa iyo pong pitaka. Ang tubig naman na natira guys, pwede mo po iyang ipapaligo. Malinis naman po ang tubig na ito kahit uh, abutan ito ng walong araw. Kaya guys, itong tubig na ito, magdala ito ng uh, swerte sa inyo at sa iyo pong pangalan. Kaya ano pa pong hinihintay ninyo? Positive lamang guys na ito po mag, uh, magkaroon ng katuparan ang inyong pangarap. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Again, ulitin ko po, gawin po ito sa full moon at kung hindi mo po ito mahabol ngayon, pwede mo po itong gawin sa next full moon. And then, uh, pwede mo rin gawin sa araw ng Martes at saka araw ng Biyernes. Sa paraan pong ito guys, asahan po ninyo magkaroon po kayo ng sunod-sunod po na unexpected na mga pera po darating sa iyo. At kung may, may, may business ka, uh, lalago yung business mo, lalaki yung business mo. At kung wala ka pang trabaho ngayon, mabilis ka makatagpo ng trabaho.
At sa lahat po guys na mga may negosyo po kasama sa mga kasamahan ko po, ayan, itry po ninyo ito mga kaswerte ko. Gawin po ninyo ito uh, mga ka-affiliate member po sa LiveGood para ang iyo pong business sa LiveGood ay talagang lalago yan. Guys, kung sino yung gustong magkaroon ng online negosyo, napakaliit na puhunan pero pwede kang magiging multi-millionaire dito. Kaya i-message niyo po ako guys. Ang aking pangalan, ang Facebook account ko po, iiwan ko po sa description na ito. Kaya i-message po ako kaagad. Kung ikaw ngayon nanonood sa video na ito, and then narinig mo po ito, na negosyo, online negosyo na pwede kang magiging multi-millionaire. Ayan. So, ayan guys, thank you so much again. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa inyo lahat. Huwag kalimutan, like, subscribe, at uh, huwag kalimutan i-hit yung bell button para uh, sa ganung paraan, ma-notify ka kaagad kung may mga bago tayong upload. Thank you so much again. God bless po. Bye-bye.